Bilang pagdiriwang sa taunang PUP Pride, ikinasa ng mga scholar ng bayan ang 3 araw na programang nakasentro sa mga panawagan sa isang inklusibong pamantasan at bansa. Maliban sa usapin ng SOGIESC, tampok din dito ang mga panawagang may kinalaman sa kalagayan ng mga PUPian sa loob at labas ng pamantasan. Bilang panimula, isinagawa ng mga alyadong organisasyon ang isang kilos protesta, hudyat upang simulan ang pagdiriwang, kung saan ilan sa kanilang ipinanawagan ay ang kanilang hinaing para sa genuine gender freedom, partikular na ang pagsasabatas ng SOGIE Equality Bill. Sinundan ito ng flag hanging sa pangunguna ng PUP Kasarianlan at ng iba pang mga progresibong organisasyon sa pamantasan. Inilunsad ng PUP Kasarianlan sa unang araw ng programa ang Usap Tayo Discussion sa PUP College of Communication Audiovisual Room, kung saan tinalakay ang iba't ibang diskusyon hinggil sa mga danas ng people of diverse SOGIESC, pati na ang iba pang isyong kasalukuyang kinaharap ng lipunan. Sinipat naman ni Joyce Ann Isidro, dating inang reyna ng PUP Kasarianlan, ang feminism sa kontekstong lokal at ang mga kababaihang hindi nagpapadala sa hirap na kanilang hinaharap.
We can only really achieve equality when we demand for it, when we don't really pander to the male politicians, ganyan, nahihimura natin yung part nila, para lang maka-achieve tayo ng gender equality. You fight and you demand for your rights.
Sa pinal na diskusyon, binigyang atensyon ni Zoe Black ng Love Yourself PH ang mga usapin tungkol sa HIV at AIDS, kung saan tinalakay niya ang kahalagahan ng pagiging bukas sa pagpapakonsulta upang mawala na ang stigma sa pagkakaroon ng naturang sakit.
Important thing is, the higher the number kasi, we like to think na mas nagiging open na rin ang mga tao, mas nagiging willing na rin sila to know their status, mas nagiging empowered sila to know their status. And mas nagiging accessible na rin yung mga testing centers natin.
Kasama rin bilang mga speaker ng unang araw sina Dave Bolima at Patricia Cayorte ng PUP Kasarianlan at Kael Mata ng Positibong Pasigueño na nagbahagi rin ng kanilang mga karanasan.
Kasunod ng matagumpay na unang araw, ipinagpatuloy naman dito muli sa PUP College of Communication ang Day 2 ng 3-day program ng PUP Pride 2024. Tampok sa Diversity Dialogues ang mga scholar ng bayan na tumalakay sa kasalukuyang danas ng people of diverse SOGIESC. Binigyang pansin din sa diskusyon ang mga isyong kinakaharap ng scholar ng bayan, queer community, at pati na rin ang nangyayaring genocide sa Palestine. Tampok sina PUP Central na Konseho na Mag-aaral Councilor Ray Dumanais, Anak Bayan PUP Chairperson Ming Gomez, at PUP Kasarianlan Co-founder Watson Vergara bilang mga pangunahing speaker ng programa.
Me, my main hope for the queer community here in PUP would be to just unite and come together to forward our advocacy. Parang stop arguing about the minute details of our existence and rather let's fight for us to be able to live first so we can thrive instead of just fight.
Bilang panimula ng ikatlong araw ng programa, nagmamarcha na patungong PUP College of Communication ang mga scholar ng bayan, bitbit ang kanilang mga panawagan para sa pantay na karapatan. Ipinahayag din ng ilang PUPian ang kahalagahan ng Pride March sa pamantasan.
Ano siya, isa siyang protesta na ipinaglalaban natin yung karapatan nating mga LGBTQIA+ community. Bagkus isinasama din natin yung mga cisgender na pantay-pantay yung karapatan natin mga tao.
Ngayon po ay pinagdiriwang po natin ang PUP Pride at ang kahalaga niya po ay, again, isa po siyang protesta at malayang pagpapahayag na ekspresyon ng mga parte ng LGBTQIA+ community. So mahalagang nagkakaroon tayo ng selebrasyon at naipaparating natin sa taong bayan kung gaano ba kahalaga ang pagkatao nating mga parte ng LGBTQI+ po.
Habang may diskriminasyon na nangyayari, kagaya nung sa may Iris last month lang. So ayun, hindi matitigil yung protesta o yung Pride March itself hanggat may diskriminasyon na nangyayari. Ayun lang po.
Pagkatapos ng marcha ay nagtungo ang mga PUPian sa PUP COC Theater para sa isang solidarity concert tampok ang iba't ibang performer at drag queens.
Dito sa community natin, no, ang isa sa mga nakikita kong discrimination na nararanasan natin dito is, not really recently, but so parang medyo recently rin naman siya, is yung discrimination against sa mga transgender woman natin. Na parang hindi daw sila babae enough, na parang dapat kung magiging transgender ka, dapat tunay na babae, na parang babaeng babae yung itsura mo raw. Kahit na hindi naman dapat, na hindi naman kailangan magpa-gender reaffirming surgery, hindi naman kailangan palaki ng suso ng mga transgender woman para matawag silang babae.
The importance po ng Pride event namin is to empower po and also to be able to voice out our advocacies as the LGBT community and also para sa mga allied communities namin. And also para din magkaroon kami ng way of uniting, and this is also a way of expressing yung aming sarili and our self-expression and gender identities and all.
At iyan ang mga kaganapang tinutukan sa paggunita ng PUP Pride 2024. Maui Balmaceda, Rumoronda, serve the students, seek the truth.
Ibaba! Sahod! Itaas! Maki Becky! Hindi lalaya ang bakla hanggat patuloy ang henosidyo ng apartheid Israel laban sa mga Palestino.